Ito na kami sa loob ng airport. Ayan, kasama ko pa rin yung aking utol. Oh, yan na. Hello! Kumusta?
Tira.
Kumusta mo ba?
Tira.
Ang galing.
Welcome, Philippines. Ang galing, ang galing.
Canada. Yo, what's up mga ka-channel? Good morning, happy Sunday everyone. Yan. Mega mega love shoutout po sa lahat ng mga solid viewers ko dyan, solid subscribers, silent viewers yan. Saka sa lahat ng mga OFW, kung saan kayo sulok ng mundo. Good morning po. Happy Sunday po sa inyo lahat. Yan. For today's vlog mga ka-channel, papunta kami ng airport. Yan. Kasama ko ang aking utol. Yan. Maraming salamat sa kanya at napag-unlakan niya ako na ayun nga yung service. Dahil meron kaming susunduin ngayon mga ka-channel na first time niya pumunta rito ng Manila. First time niya pumunta ng Pilipinas. Susunduin namin siya. At malalaman niyo lang mamaya mga ka-channel kung sino yung taong yun na susunduin namin. Alright, so ikot lang kayo dyan mga ka-channel, huwag kayong bumitaw. Whee! So yung mga ka-channel, nandito na kami sa Terminal 3 ngayon.
Thank you po.
Ayan, papasok na kami ng parking. Alright. So, ang bayad. Ayan. So, maganda yung
Layo ng parkingan.
pwede ka naman yata umikot eh. Ikot lang yan, punta ron. So, maganda yung sikat ng araw ngayon mga ka-channel. Sana hindi uulan. Pero sa tingin ko hindi naman at mainit. <laughs> Huwag lang magbago yung panahon. Ay, medyo eto na kami sa parking at naghahanap pa kami ng mga parkingan mga ka-channel. Yun mga ka-channel, saktong-sakto nag-message na yung susunduin namin na landing na raw yung eroplano nila. Kaya papasok na kami dun, parang mabantayan siya paglabas niya. So let's go.
So yung mga ka-channel, nandito na kami sa loob ng airport. Ayan, kasama ko pa rin yung aking otol. Wee! Alright. So yung mga ka-channel, palabas na yung aming susunduin. Ayan na siya mga ka-channel. Wee! Oh, yan na. Dumating na. Dumating na aking anak. Alright. Hello. Kumusta?
Tira.
Kumusta mo ba?
Tira.
Welcome Philippines.
Wala nakauban, wala mo ba si Maymay?
Wala ba may may?
Wala kay Kwan. Kanang tulog pa. Ako matunggi na sa gahapon. Mga umuuyog ba siya? Dili daw kay murag nasa ibuhaton.
Ganda ng kanina.
So yung mga ka-channel, ang dumating na aking anak. Galing ng
Ay, saan galing, saan galing?
Canada.
First time, first time Philippines.
Gutom na ka?
Tira man.
Yeah. Asa mo ka? Dito sa mo mama? Sure?
Oo.
Adi na. Alright. So, yun. Kumusta biyahe? May interview nga kita.
Okay ra.
How's your first flight?
Okay ra.
Okay ra?
Abi na kung makahadlok dili man di ay.
Nice. So, una-una lang adlok.
Oo.
First time niya kasing sumakay ng eroplano mga ka-channel. So, ang iniintay ko yung reaction niya kung ano yung ano. Kaso, ang sagot niya, okay lang daw. Sigurado ka?
Oo.
Hindi ka kinabahan?
Dili po, ay wala.
<laughs> Magaling. <laughs> Yun mga ka-channel. Finally, pangalawang apak na ng Manila. So, nung unang pagpunta na rito, maliit pa lang to. So, ngayon na siya nakabalik na 20.
Oh,
20 years old. So, 20 years ago.
20 years ago.
Yan. So yun, update ko na lang namin kayo mamaya mga ka-channel kung saan ba kami pupunta nito. Oh.
<laughs>
Nak! Hello? Wala yung stress siya makasakay. Ha? Nakatulog daw sa airport. Ha? Lagi. Ha? <laughs>
<laughs> Nakahiubos. <laughs>
Kaya ba na? <laughs> Ay, klaro. Ako dede.
Musta doy? Way sulod?
Handa na tayo.
Oo.
Ingat sa pagmamaneho.
Mas lalo.
Hospital ng Taguig dyan eh.
Okay ka lang, Day? Yan mga ka-channel. Yan yung sinasabi ko sa iyo galing ng ibang bansa. Kanina mga ka-channel. So, sana all. Kawawa, nagugutom daw siya.
Pagkaraan ng 300 metro, gamitin ang dalawang daanan sa kanan upang kumanan hanggang South Luzon Expressway, SLEX, North On-Ramp.
Meron kaming dadaanan ngayon mga ka-channel. Ayan, makikikain lang kami doon.
Tapos kumaliwa.
After namin kumain, di, alam na, sibat na kami. Busog na eh.
Bakit na eh.
<laughs> Di ba?
Na eh.
Sibat na kasi tapos nang kumain eh.
Ibig sabihin si Joby hindi makapunta ron.
Hindi daw eh. Ano ba sabi tayo? Kasi, kaya,
Eh, lalo na kung matutuloy tayo sa Laguna, siya makasama.
hindi kung, malalaman na lang to kung ano ba niya. So mga ka-channel, malapit na kami sa aming pupuntahan bago kami uwi ng bahay. 5 minutes na lang to. Alright. Alright mga ka-channel, so nandito na kami. So ayun lang. May music. Kalaban natin mga ka-channel, music.
Ano, pag yung special episode na rin eh.
Ano speaker say? Makagawas ka diya. Alright mga ka-channel, so nandito na kami. Ang atong VIP, mga ano, mga ka-channel.
Ay, dali. Bless ate.
<laughs> Sunod na dito.
Ano isa pa?
Kasi mga ka-channel, kain muna kami. Wee! Babam na oh. Mamaya na, meron tayong kalaban mga ka-channel. Music.
Dapat pagsulod nimo sa airport sa Manila, na may halukanan dito, nihalo ka.
Ako gini-ginagalok.
Nihalo ka na dito.
Wala.
Estatwa.
Kabulong. Wala man.
Na, naskilid.
Wala pa.
Halo ka dito, das <laughs>
Gabulong ko wala man. Nihanap ako sa akong kaubanan to. Halukanan to dito.
Asa man tumuli may kauban? Yung kaila kay na asa man tumuli?
Sa kuan siya, magkuan siya sa iyang visa para pa-Qatar.
Ah.
Ah, mag-renew.
Uwi na kami mga ka-channel.
Sabado sa hapon, uli. Uli ka. Kapoy ko nila. Taong ka. Kapoy ko nila.
Pwede sa hapon man ka.
Oh, ay bu.
Tol.
Yeah.
Oo. Salamat ah.
Alam mo, ako sa chat kay mo ba motor sa record.
Salamat, salamat.
Kaya namasara dito si Pinpin.
Kaya mga ka-channel, uwi na kami sa Napasarap.
Ay na, di ay.
Ay, ma-enjoy ka dahil.
Shout out sa kanila lahat.
Nandun na pa.
Wee!
Sa Lipa, Batangas sila.
Tropang inom.
Pinpin.
<laughs> Alright.
Narabas ka, oh.
Antipolo.
Tato sa mi tita call.
Boss.
So yun.
Sige na, sige na. Bye-bye, titi.
Len! Bye-bye. Shout out naman dyan.
Shout out kay sa inyo lahat.
Shout out. Abi ko glain eh. Shout out. <laughs> Sige. Salamat. John. Yun mga ka-channel. Uwi na kami.
Okay.
Uwi na kami.
Kiss ate, dali,
Init. Grabe ang init.
Ah, ulo siya.
Tol. Sagi mo to. Ha? Baka makabig mo to ah. Ha? Alright mga ka-channel, pauwi na kami. At yun, I mean, nasa on the way na kami, pauwi. Mga ka-channel.
Salamat sa lunch. Salamat sa RH.
So, maraming salamat dun sa nagpakain. Ayan. At nagpainom.
Salamat sa Brain House.
Salamat sa Brain House.
<laughs> Ayan mga ka-channel. Kaliwa lang.
Pagkaraan ng 300 metro. Kumanan.
Alright.
1 hour later.
Ayan mga ka-channel, tulog yung anak ko. Kawawa naman. She's tired. Pagod sa biyahe. Ang init pa.
Boarding.